Nagkaroon na nga rin ako ng visions about my mother na panaginipan ko na kinukuha na niya ako. Ang prognosis ng doktor, 50% to live a few more months, maybe a year. 50% na anytime baka hindi na lang ako huminga. Ito ang revelasyon ni Doc Willie Ong kay Jessica Soho nang makapanayam niya ito hinggil sa pakikipaglaban niya sa matinding sarcoma cancer na nadiskubre sa kanyang tiyan. Nito lamang mga nakaraang araw, ginulat ni Doc Willie Ong ang publiko nang isiwalat niyang meron siyang malaking bukol sa loob ng kanyang tiyan na isa na palang sarcoma cancer, isa sa pinakamahirap na cancer at wala pang gamot rito. Makikitang sa panayam ni Jessica Soho kay Doc Willie Ong ay kalbong-kalbo na ito dahil sa tindi at tapang ng side effects ng chemotherapy na ibinibigay sa kanya ng mga doktor sa pag-asang ang mabubuhay pa siya ng mas matagal. Isiniwalat ni Doc Willie Ong kay Jessica Soho na 50-50 na lamang daw ang kanyang chance sa ngayong mabubuhay pa ng ilang buwan dahil sa tindi ng sarcoma cancer tumor sa loob ng kanyang tiyan. Ang prognosis ng doktor, 50% to live a few more months, maybe a year. 50% na anytime baka hindi na lang ako huminga. Walang kasiguraduhan. Tinitignan ko na lang na every day is a blessing. Wala na eh. Kasi I got the worst pain. Buong gabi, hindi kami natutulog ni Doc Lisa. Sigaw ako ng sigaw dahil sa sakit. Kwento pa nga ni Doc Willie Ong kay Jessica Soho, nagkaroon pa nga daw siya ng pangitain o visions na kinukuha na raw siya ng kanyang pumanaw na ina. Ayon pa nga kay Doc Willie Ong, ang dahilan raw kung bakit pinili niyang magpagamot sa ibang bansa sa Singapore dahil maaaring mas mapadali pa raw ang kanyang pagkamatay kung sa Pilipinas siya magpapagamot sa sobrang bagal ng healthcare system sa Pilipinas. Nagkaroon nga rin ako ng visions about my mother na panaginipan ko na kinukuha na niya ako. I was sure I would be dead in 3 to 4 days sa Pilipinas. Ang bagal kasi ng healthcare natin, grabe. Ilang days o weeks bago mo makuha ang mga test results. Mayaman ka o mahirap, trap ka in the Philippines. Sa ibang bansa tulad ng China, United States, they have the advantage sa healthcare na wala tayo. Sa Pilipinas, kahit Doc Willie Ong ka, patay ka pa rin.
Paano pa kung Juan de la Cruz ka? Ayon pa kay Doc Willie Ong, kasalukuyan raw siyang nasa Singapore ngayon para magpa-chemotherapy para sa kanyang sarcoma cancer. Inihayag din ni Doc Willie Ong na kapag nabuhay pa raw siya ay tutulong pa rin daw siya sa mga Pilipinong nahihirapan. Ngunit kahit ano pa man daw ang mangyari ay nakahanda raw siya. Nasa Singapore ako ngayon, nagpapagamot. Pag nabuhay ako, tutulong ako. I'm 100% sure na kaya ako binubuhay pa ng Panginoon kasi may gusto pa siyang ipagawa sa akin. Ready ako sa kahit anong nakalaan para sa akin ng Panginoon. Mapapanood ang kabuang interview na ito ni Jessica Soho kay Doc Willie Ong sa episode ng Kapuso Mo Jessica Soho ngayong gabi. Maraming mga netizens naman ang patuloy na nagpapahayag ng kanilang panalangin kay Doc Willie Ong na sana ay gumaling pa rin ito at malagpasan niya ang kanyang sarcoma cancer.